Saan kayo nagpunta?
Sa Sogo nga, nilibre ako. Saglit lang naman. Doon na kami.
Bakit? Ba't doon kayo nagpunta?
May kainan doon na. Doon kami nagkainan sa Sogo.
Ah, doon kayo na... Oh, ba't ngayon ka lang? Saan ka galing?
<coughs> Eh, ang traffic. Traffic ako. Traffic doon sa ano, papunta galing na ng Maynila.
Oh, bakit? Saan ka galing?
Hindi ba nagpaalam ako sa'yo? Kasama ko yung kaibigan ko.
Oh, tapos, saan kayo nagpunta?
Tapos, nakita ko yung nating kumpare, eh, mayaman na pala yun ngayon.
Oh. Tapos,
Mm. Yung kumpare, nakita ako, sa niyaya, ay, ano, nilibre niya ako.
nilibre saan?
Niyaya niya ako sa ano, sa 3 oras lang naman, mabilis lang. Niyaya niya lang ako.
Ganon.
Pinakain niya lang ako, nilibre niya lang ako.
Napakabilis naman, ano?
Oo. Masarap, tapos,
Tapos ano?
ano, yung pinasyal niya lang ako doon. Madali lang naman kami, 3 oras lang, tapos may isang oras siguro namasyal kami.
Sino kasama ninyo?
Kaming dalawa lang.
Kayong dalawa lang?
Oo.
Talaga?
Oo nga.
Ba't ka sumama sa kanya?
Ay, ikaw din naman, ginagawa mo din naman yung ganyan dati ah.
Anong ginagawa?
Oo. Diba, saglit lang naman yun, saka 3 oras lang. 3 oras lang yun, pinasyal, namasyal lang kami, tapos kumain, tapos ayun, hinatid niya na ako.
Saan kayo nagpunta?
Sa Sogo nga, nilibre niya lang ako, saglit lang naman. Doon na kami, may kainan doon na, doon kami nagkainan sa Sogo.
Bakit? Ba't doon kayo nagpunta? Ah, doon kayo nagkainan. Eh, pinakain mo talaga.
Oo. Ako ang pinakain niya kasi nilibre niya nga ako. Ako pinakain niya. Tapos binigyan pa nga niya ako ng ano, tingnan mo. Ayun, oh, binigyan niya ako ng pera.
O di lamog-lamog na yan.
Hindi naman masyado kasi ano lang, yung slight-slight lang.
Anong slight lang?
Tapos binigyan niya ako ng pera. Oh, 1, 1, 3, 4.
O yan.
Binigyan niya ako ng pera. Kumpare, kita mo mabait naman yung kumpare natin na yun, ah.
Ay, mabait talaga eh. Nakatikim eh.
Doon, hindi mo ba alam yung sinasama tayo lagi doon? Eh, nakita niya kasi ako, tapos mayaman na pala yun, may kotse na siya, sinama niya ako. Pinasyal niya lang ako, tapos sabi niya sa akin, sa susunod, isama ka daw, susunod, isama ka na daw pag niyaya niya ako ulit.
Inaman ka na. Dapat talaga isinama nyo na ako. Bakit may sa susunod pa?
Ay, hindi ka naman kasi kasama, ako lang naman nakita niya doon eh. Tapos sabi niya, eh, ako lang.
O sana tinawag mo ako.
Ay, babalik pa kami dito, ang traffic-traffic nga. Ang traffic ngayon kasi di ba magka-holiday, kaya ako lang ang isinama niya.
Ganon.
Sa susunod na lang daw, isasama ka namin. Oh.
Ang galing nyo naman.
At saka ano, sa susunod kasi isasama ka daw namin, eh kami na lang muna at kasama. Sa susunod isasama ka na daw. Tapos binigyan nga ako ng pera. Ito, oh, binigyan ako ng pera eh.
Talaga? Ang bait naman noon.
Oh, mabait pa, di ba mabait talaga yung kumpare natin yun? Ayun, oh, binigyan ako ng pera, ang dami. Oh. Meron tayong pang ano, pang Alam mo na, pang grocery, tapos pang shopping, oh, di ba? Ayaw mo ba nun?
Talaga?
Oo.
Eh, sobrang bait pala naman, ano?
Mabait talaga yun.
Oo, mabait nga siya.
At saka di ba sabi mo, okay lang naman kasi ginagawa mo din naman dati, di ba? Yung sumasama, niyaya ka din nung dati nating kumare, sinasama mo din sa ano, sa ganun. Okay lang yun. Tsaka ano lang naman, sandali lang, 3 hours lang naman.
Ah, 3 hours. Ang tagal niyo kumain, ano?
Oo.
3 hours.
3 hours nga lang.
Talaga?
Pinapupunta ko nga dito, eh, ay wag na daw at baka ano.
Oh, napakabait naman talaga pala noon, ano?
Oo, mabait talaga yun.
Oh, sige, sige, hayaan mo. At sa susunod.
Sa susunod, sasama ka na.
Oo, sige, sige.
Sige, sasama na tayo.
Oh, ano pala, napakabait noon. Oh,
Oo, sabi nga sa akin, alam mo, ipag-grocery pa sana tayo. Sabi ko, huwag kakahiya, no, kasi binigyan ako ng cash eh. Okay, hindi na ako nagpa-grocery.
Oh, sige, sige, sa susunod.
Sa susunod, sasama ka na.
Oo. Oo.
Yun, di ba?
Oo, sige, sige na, sige na.
Sa susunod.
Oh, magpahinga ka na, mukhang pagod na pagod ka eh, dali.
Oo, napagod na ako kasi nagtatlong oras.
Oo. Oh, pahinga ka.
Oo.
Oo. Eh di, kumain ka na naman, ano? Sige, pahinga ka na lang. Oo.
Oo, kumain ako.
Oo.
Kumain kami. Ang sarap ng kinain namin doon.
Oh, marami ka nakain.
Oo.
Ah, di busog na busog ka.
Busog ako kasi ang dami ko kinain doon.
Oh, sige, sige, pahinga ka, pahinga ka muna.
Ay kasi nga, di ba, sabi mo na, di ba dati ginagawa mo naman yun. Kaya okay lang naman yun, di ba?
Oh, sige na, sige na, pahinga ka.
Oo, di ba? Okay lang naman yun. Sige, matulog na.
Oh, pahinga ka na. Ay, tulog ka na ha. Oh.
Pagod na pagod ako sa ginawa namin ni pare.
Oh, sige, sige, pahinga ka, pahinga ha. Oh.
Pagod na pagod talaga ako.
Oh, dali, papatay ko na ilaw.